Nakita nyo rin ba tong nakakadiring post na to? Na hindi to totoo pero mukhang hindi eh. Parang totoo talaga eh. So itong post na to ay galing sa isang account ng isang teacher and takpan muna natin yung apelyido kasi baka mamaya fake lang pero I doubt it. So ito yung post na to and basahin natin. Alam mo yung post na yan, no, nabasa ko, gusto kong hugasan yung mata ko tsaka isip ko eh. Kasi hindi ako makapaniwalang pinost niya yan. Ito yung perfect example ng kasabihan na ano eh, hindi mo na nga dapat ginawa, pinagmamalaki mo pa. Sinong mag-aakala na ang katabi kong bata sa grade five advisory class ko ay magiging asawa ko pala? Ha? At magkakaroon kami ng napaka-cute na anak. May age gap kami na thirty-six years. God is really working wonders. He really does! Kanta ko sa'yo, Dominic. They not like us. They not... <laughs> Kasi kung usapang age gap lang, medyo okay lang naman yun eh. Awkward, pero okay kung nasa legal age naman na kayo nagkakilala ng lubos. Pero the fact na nagkakilala kayo sa mismong school, sa mismong classroom, na mismong estudyante mo siya, hindi mo ba naisip yun kung gaano ka kadiri yun? I never thought na magkakaasawa pa nga ako in a very late age. <laughs> Kahit nga active ako noon sa Singles for Christ, eh talagang sinasabi ko sa mga kasamahan ko na talagang di na ako mag-aasawa. Oo nga! Dinamay mo pa yung bata. Doon ka na kay Christ! <laughs> Kaya pala kahit successful ako sa banking career ko sa Philippine National Bank where I worked there for nine years, ay pilit akong tinulak ni Lord sa public school system. Yun pala ay may balak siya sa akin. Ikaw yung may balak! <laughs> Mind you ah, teacher pa rin siya hanggang ngayon and principal pa nga ata eh. Kayo na bahala, <laughs> husga. Bago ako napunta sa public school, nakapag-work pa ako sa Uganda, East Africa bilang program manager, advisor, as consultant sa yada, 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 nasundan pa as accountant sa Qatar for one year at nag full-time college teaching for accounting subjects at eventually landed as S P E D regular elementary teacher sa Angel Studios. Yada, yada, yada. Eh di ang galing-galing mo pala. <laughs> Sige nga, sino unang presidenteng babae ng Pilipinas? <laughs> After all this, tsaka lang pumasok sa public school and have that kiddie girl in the picture in my first year of teaching. Ang, ang ganda ng pagkakasabi mo, kiddie girl. Parang kiddie meal, no? <laughs> God damn! Paano mo to pinost nang hindi ka nasusuka, Benedict? Galing ah. I was active then in the church and noong mag-high school na siya, ay gumawa siya ng paraan para mapansin ko siya. Ha? Yung tinutukoy niyang kiddie girl ay itong batang katabi nga niya noong first time niyang magturo. Ayan, yan mismo ata yung mismo naging asawa niya. Tapos proud pa niyang kinuwenta na nung nag-high school daw tong bata na to, doon na daw nagsimulang magpapansin to sa kanya na parang flex, weird flex, but okay. Umamin naman siya sa akin na kinikilig daw siya noon pag tinutukso sa akin ng mga classmate niya at doon daw siya na-develop sa akin.
Tignan mo ako ngayon, Benedict ah. Ha? Hanggang sa hinahanap-hanap na daw niyang tutuksoin siya sa akin ng mga classmate niya. Pero pag kinakausap ko naman siya, nagagalit siya sa akin. Tapos pag pareho kaming absent, pagpasok namin ay walang tigil na tuksoan kung saan daw kami nag-date. Kunyari naman galit na galit siya sa mga classmates niya. Ha? Very concerning na alam na alam mo yung mga detalye na to and yung mga specifics na nangyari and aware ka habang nangyayari ito. Hindi ka ba nandidiri na may siniship sa'yo na isang batang babae and also teacher ka pa nun? So, hindi mo na-understand yung power dynamics nun and also yung, yung age nyo. Naging four years kaming engaged, tsaka ikinasal sa simbahan, and right now ay five years na kaming nagsasama with God's blessing na biniyayaan ng anak after our church wedding, and by December twenty-nine, two thousand twenty-four ay nine years na kaming mag-on. God damn. Okay ah, balikan natin dito yung sa usapang age gap sa mga relationship ah. Okay lang naman kung nagkakilala kayo or nag-start kayo ng relationship nung legal age na kayo parehas. 'Di ba? Siguro awkward kung nasa fifteen na tapos twenty-one years old, pero at the end of the day legal naman yon, pero awkward pa rin. Pero the fact na sinama mo sa post na to pati yung mga kilig moments nyo nung nagtuturo ka pa lang sa isang five, grade five na estudyante, hindi mo ba naisip kung gaano nakakadiri na binabalikan mo yon na parang ginagamit mo pa siya as flex dahil doon kayo nag-start yung pagmamahalan nyo? Thank you sa Couples for Christ Saints Dominic Savio Chapter sa Mandaluyong for nourishing our married life under the leadership of spouses, yada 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 yada. Sis on Super Devads on Ninang Sis Lolita. Uy! Kanon! <laughs> Ikaw Drake ha, paborito mo pala yung Lolita, kaya pala eh. Thank you po sa S D O Mandaluyong for giving me a wife to love for. Huwag ka mag-thank you sa kanila. Kasi ang tagal mo pinaghirapan yan. Diyos ko, bata pa lang. Grabe ka. They not like us. <laughs> Oo, sila pa rin hanggang ngayon. Tapos may anak nga sila. And hindi ba to concerning kung iisipin? To be fair, kung pinost niya to without discussing yung mga kilig moments nila noong bata pa lang, tapos sabihin niya na lang na naging estudyante niya, tapos nagkakilala sila nung mga around twenty-five pataas na, then siguro baka okay, pero awkward. Pero yun nga, legal age naman yon and nagkakilala naman na kayo sa ganong age, so medyo okay na siya. Pero nga, awkward pa rin. Kung babalikan mo yung ganito yung mismong time, yung ganyan kagrabe yung age gap, tas meron na palang nangyayaring mga kilig moments sa'yo and doon sa may bata, hindi ba dapat in-address mo yon as ikaw yung adult? Nakakainis pa dito, marami pang susunga-sunga doon sa may comment. Hi, Unks, just keep on doing good things. Naging mabuti kang father and husband and every even skin na pina... Uh, even skin? Ano yun? <laughs> Di ka kilala nitong mga mapanghusgang mga taong ito. Mga perfect itong mga tao. Wala akong pakialam kung nag-donate pa yan ng isang bilyon sa isang charity, tumulong sa napakaraming tao. Kung may ginawa kang ganyang kadiring bagay, then walang kwenta yon. Kahit gaano ka kadaming ginawa mong kabutihan, kung meron kang isang ginawang masama, masama pa rin yun. Hindi magiging mabuti yun. Shoutout sa mga bashers na dami account na nga nakalock pa yung F B. Ha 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 ha. Dapat talaga hiwalay yung Facebook nito ni Mike tsaka ni Jerome. <laughs> Concerning pa dito is, parang teacher pa rin ata siya or principal ngayon. So, kung hindi niya nagets yung ginawa niyang kasamaan before, baka posible pa tong mangyari ulit. Meron pa siyang post na ganito, big turn up talaga na pansit or bihon o kaya minudo na may halong hotdog. Dapat ang hotdog kinakain bilang hotdog lang. As a hotdog lover, pwede naman. Pero pansit, bihon, hotdog, wala pa nga ako nakikitang ganun. Saan planeta ka ba nakatira, Benedict? <laughs> Yung minudong hotdog, okay lang. Pero sige, preference mo naman yan. Pero yung preference mo sa edad, <laughs> sa'yo na yan. Doon ka na sa planeta mo, Benedict. Yun lang. Thank you.